Good morning, Masuro, Lebak, Sultan Kudarat. Sayo na kayo sa buntag atong paguli guys. Adlaw nga Biyernes, absenta sa tuang trabaho ani. No? So alas kwatro pa ko naghawa sa Noro Upi, Maguindanao del Sur. Grabe. Uh, dumating tayo five thirty guys. Mag alas sais na, hapit. Ang dilim masyado, kaya natagalan tayo. So, ito guys, pauwi na ako. So, nag-rides lang muna tayo. May importante lang akong asikasuhin. Kaya nag-absent ako sa trabaho. So, good morning sa mga followers ko dyan, mga ka-J D T V. Okay, good morning sa malamig na panahon. So, papasok pala ito sa bahay namin guys. Uh, naga-video tayo habang naga-drive. So, ang ganda ng music guys, maagang maaga. So, rides muna tayo ngayon. So, bali wala tayong tulog guys, twenty-four hours. No? So, nag-overtime tayo kagabi. Grabe yung ano ko, yung pagmamaniyo. Alas tres ako nag ano, gising. So wala talaga akong tulog kasi may ginagawa ako hanggang alas dos, uh, hanggang alas dos. Tapos naglaro tayo ng M L. Kaya wala tayong tulog guys. So ito, papasok na sa bahay namin. Iwan ko kung bukas na ba yung gate namin dito. Parang sirado pa yata. So ako pa magbukas siguro dito. Wait, tingnan natin guys. So hindi pa gumising si Father guys. I-open natin guys kasi lock yung gate natin. Ah. So grabe ng aso. Ay naku mga aso kayo. Ikilawin muna kayo. So buksan ko muna guys ha. Yun guys, namiss ako ng aso guys oh. Oh, ang dami kong aso dito, namiss nila ako. Oh, oh. Up, up. Alis na, alis na. Alis na tayo.
Alis. Grabe, ingay nila. So yun guys, pasok na tayo ng bodega. Grabe, ang ingay nyo. Uy. Ito yung bahay namin dito guys. Maraming mga binilad. So lahat ito makikita nyo, akin yan. <laughs> Hmm. So tulog pa sila. Ay. Ingay nyo ah. Parang tulog pa yata. Madilim pa. Madilim. Oh. Good morning. Tulog pa? Ah, good morning ate. Tulog pa si ate ah. Ate?